Sa pagpapatuloy pa rin po ng mga pumapasadang balita ngayong araw po na ito ng Huwebes sa onse sa buwan ng Disyembre, tayo po ay papalapit na ng papalapit po sa Christmas rush. Ready ready na po ba kayo mga katodos natin, mga kapasada natin?
Sana all.
At habang papalapit po ang Pasko ay pasikip na po ng pasikip ang mga kalsada.
Sana all.
Kaya tinututukan po ang, uh, of course, yung transportasyon. Tama-tama, pag-usapan po natin ngayong araw kung natatraffic din ba itong mama na ito <laughs> sa, sa trabaho. Nasa kabilang linya po natin ang administrator po ng Office for Transportation Security, si Usec Gilbert Cruz. Magandang umaga po, Usec uh, Gilbert Cruz. Uh, welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three. Drew Nacino po, Jon Ibañez.
Good morning po, Usec Cruz.
Ah, good morning, uh, Sir John, at sa mga nanonood at nakikinig ng programa po natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Alright, kasama po natin si Drew Nacino, uh, Usec Cruz.
Ah, yes, Drew.
Alright.
Morning po, good morning po,
Apo.
Uh, good morning din, Drew.
sir.
Apo.
Yes, good morning, Drew.
Alright, yung tanong po niya, kamusta po ang biyahe niyo papunta sa inyong tanggapan? <laughs> Hindi ba kayo nata-traffic, Usec?
Ah, uh, ngayon hindi po ako na traffic uh, kahapon, anong uh, isang araw po, ano, uh, kasi nag-eroplano po tayo, <laughs> Sir John, eh,
Yun!
Yun naman pala eh.
Sir Drew, ano.
Sana all naka-airplane.
Ah, ano po, nandito po, yeah, nandito po kami uh, ngayon sa Tacloban at uh, nag ano, nag-inspection po kami dito.
Hmm.
Uh, yung yung airports po nila at saka yung mga yung ports din po nila tinignan namin kasi nga ho yung preparasyon natin kagaya ng sinabi nyo kanina, uh, ready na ba tayo ditong sa pagdating ng uh, holiday season o yung holiday rush, yung pagdami ng tao.
Hmm. Hmm. Hmm.
So ang tinit yung mga airports po tsaka yung mga uh, ating po mga ports, tinitingnan po natin kung talagang uh, equip yung mga ito uh, para po sa pagdating ng uh, holiday rush na yon.
Hmm.
Kasi oh, kailangan check po natin yung mga equipment niyan, kung uh, nagpa-function po ng mabuti yung mga x-ray natin, kung tama po ba yung mga level niyan, yung mga sensitivity, kung okay pa, uh, kung nakaka-detect pa ba yan ng mga uh, kontrabando o yung mga illegal na bagay na pwedeng maipasok sa mga port o airport.
Hmm. Hmm. Hmm.
Gayun din po yung mga tao natin, chinecheck po natin yan kung uh, sila po ay uh, aware ba dun sa mga bagong modus operandi o yung mga bagay na illegal.
Hmm.
Alam na alam alam ba nila, nagkaroon ba sila ng proper training na, na kasi from time to time nag-update po tayo ng mga training uh, kasi oh, may pa, paiba-iba yan eh, uh, nag-evolve po yan yung mga yung mga
Hmm. Hmm. Dos.
pinapasok, ano, uh, nag-iiba-iba yan.
Hmm.
So yan ho, yung skills ng tao, level ng skills, uh, yung equipment, uh, tapos po yung uh, mga latest modus operandi, pinapakita po natin sa kanila.
Hmm. Wow.
Uh, tapos, uh, ini-inform na rin natin sila about uh, yung, yung dapat, yung educational campaign, yung awareness, eh, i-spread din po nila doon sa mga mananakay kasi uh, dapat po bago pa sumakay yan, lalo na po dito sa airport, uh, alam na po nila kung ano po yung dapat, yung, yung hindi po dapat dalhin at yung dapat dalhin yung inaalaw po ng airport.
Hmm. Hindi dapat. Hmm.
Kasi oh, yung iba ho out of uh, excitement na makauwi sa mga probinsya nila o sa mga bahay-bahay nila o sa mga pagbisita nila sa mga kamag-anak, eh basta-basta na lang po kumukuha ng bag. Eh minsan po yung bag po na nakukuha nila eh ginamit pala sa shooting.
Mhm. Mhm.
Uh, galing po pala sa firing range, may mga naiwan na basyo sa ilalim po ng bag, hindi po nila nakikita.
Mhm. Hmm.
So yun po yung na
Di ba basyo, Usec, bawal? Basyo ng bala?
ah, opo, na. Yes, opo, bawal po yan.
Aha.
Kaya nga ho, sinisita natin yan.
Okay.
At, uh, pero alam mo, Sir John, ano, ang naging policy po natin dito ngayon, talagang pag yung mga bala, mga basyo na naiipit lang po sa bag, yung mga basyo po o yung mga bala na ginagamit na anting-anting, kasi oh, yung, yung hindi pa rin ho naaalis yan, yung mga ginagawang anting-anting, ginagawang cross yung bala.
Hmm. Po. Hmm. Oh, bala.
O kaya yung bala nilalagay po sa, makikita mo, nakabalot po sa kulay pulang tela, uh, yung iba po ginagawang kwintas.
Hmm. Hmm.
So pag yung mga ganun, Sir John, inaalaw na, naalaw na po natin mag-board yun.
Alright. Hmm.
Pinoprofile na lang natin kasi uh, dati kasi po yun ho, doon ho nagkakaproblema yung sinasabi nilang tanimbala.
Correct.
So pag na-justify naman po nila na uh, hindi naman po nila sinasadya dahil di po nila alam o kaya po eh nanghiram lang sila ng bag at uh, hindi po nila alam na may mga nangaipit pala.
Hmm. Hmm.
Pag na-explain po nila yan at after po makuha namin yung profile nila, ay, pinapatuloy na po namin sila sumakay sa aeroplano.
Hmm. Buti naman. Po. Buti naman at medyo, opo, Usec Cruz, ha, buti naman at napapag-usapan nga namin ni Kuya Andrew na medyo lumawak-lawak ang
Opo, so para wala na.
No.
pag-iisip ng mga nasa ganyang sitwasyon, di ba?
Kasi dati talagang harangin eh.
Dati pag nakita talaga, oo, at talagang hindi na
Ah, op,
Hindi ma, oo, hindi papasakayin.
pasasakayin, di ba?
op, opo, uh, ang ginagawa po natin dyan, Sir John, ano, pinoprofile na lang natin yung tao, tapos pinagagawa ko na lang sila ng report.
Hmm.
Pero matatawa ka, Sir John, ano, na everyday nakakakuha pa rin tayo ng mga anting-anting na gawa sa bala, tsaka <laughs> Apo, tsaka yung, kasi, tsaka yung mga bala-bala na maliliit na naipit dun sa mga bag.
Ah! Mga pauwi ng probinsya. Wow.
Every day.
Ah.
So, kaya nga ho, dapat ang ginagawa namin, heavy on uh, info drive kami ngayon.
Po.
Ano, talagang bago pa lang sila sumakay, i-check nyo muli yung mga bag nyo, yung mga gamit nyo, tsaka yung mga anting-anting.
Uh-huh. Correct.
I-surrender nyo na po yan para hindi ho kayo mahassle.
Hmm.
Baka, uh, yun nga ho, pag na, lumalabas talaga sa x-ray ho yan, eh, kahit anong gawin nila. So, para ho ma-avoid nila yung hassle, eh pinapasurrender na lang namin.
Po. Hmm. Po. Usec, eh uso ngayon, Kuyang Drew, uso ngayon yung nagpapakita ng mga male-maleta eh, bilang ebidensya.
Ah. Mm-hmm.
Yung pera ba, kahit kasingit-singitan ng uh, maleta, makikita sa x-ray natin, Usec Cruz?
Kahit nandun sa gilid talaga.
Ah, opo, nakikita po yan.
Mm.
Nakikita po yan, lalo yung mga bundle-bundle na pera.
Mm.
Ah, hindi ho pwedeng makalusot yan. Ah, yun, lahat po ng uh, mga ganyan, uh, nakikita po yan, lalo yung mga organic minsan. Kaya ho yung mga droga, nakikita pa rin yan dahil mga organic.
Mm.
May, may sariling kulay yan eh. Pag sa x-ray po, Sir John.
Mm-hmm. Mm. Right, eh, yung binabanggit ninyong parang ano, ah, yung karagdagang personnel. Kamusta naman po, pati yung mga training nila?
Opo. Gaano ho ba karami ang inyong personnel, ah, lalo na ngayon po, ah, Usec, eh, ah, expect na natin itong holiday rush talaga.
Oo.
Ah, nasa kulang-kulang dalawang libo po yung nakakalat natin mga tao.
Ooh.
Ano? Yung mga screeners na kung tawagin natin, yan ho, ay nakakalat sa iba't ibang uh, port at uh, airports.
Mm.
Ano?
Mm.
But kulang pa rin po eh, kasi kung titingnan mo sa dami po ng bumabiyahe, ano, uh, uh, kulang na kulang yung tao natin.
Mm.
So kailangan pa rin po natin yung mag-train at mag-hire ng mga bagong mga screeners natin o kaya yung mga x-ray personnel natin. Uh, yun po kasi yung kailangan, ang pinag-uusapan po kasi natin dito yung security and safety po nung, uh, nung mga airport at port.
Pa.
So kaya kailangan ho talaga medyo hindi ho basta security guard ang ilalagay mo dyan, kailangan ho may training po talaga.
Mm. Correct.
Okay. Po, pati yung mga, syempre, yung pagkap-kap-kap-kap ng mga ano, kailangan nate-train din sila dyan, di ho ba? Ah, Usec, lalo dun sa mga airport, di ba?
Mm.
Sa mga pan, oy, mga international, tapos sa mga pantalan pa, di po ba?
International yan.
Ah, opo. Ah, yung, yung pagkapkap ko, may, may sistema po yan. Di ba, di basta pwedeng mangangapkap ka, baka magalit po sa iyo yung
Exactly, opo.
Mm.
kakapkapan mo kung hindi ho tama.
Oo, lalo pag babae.
Oo, ah, marami pong nagrereklamo dyan pag hindi ho kayo sanay at naturuan. Kasi may mga technique po dyan eh.
Mm.
And uh, uh, yun nga, may, may ibang airport kasi na talagang uh, old school pa rin o kaya hindi ho gumagana yung x-ray nila, so they have to resort to manual uh, search.
Mm. Mm. Mm.
So kailangan ho uh, maingat, kailangan ho talagang visually nakikita po nung uh, kinakapkapan yung ginagawa ng isang uh, screener natin.
Sir Cruz, eh, speaking of paghihigpit, uh, nung huli kasing bumiyahe ko, Nax, international, <laughs> inirequire pa rin yung pagtatanggal ng sinturon at sapatos eh.
Ayan na, ayan. <laughs>
Ngayon po ba, ganun pa rin?
Same procedure?
Ah, uh, May, meron po tayong ano, no, may mga makabago na tayong mga x-ray machine na talagang tutungtong ka na lang, may susundan ka na lang na, na posisyon na hindi mo na kailangan alisin ng sapatos mo.
Hmm. Oh. Hmm.
Yung iba kasing machine po talagang nire-require po. Pero ilan, mga ilan-ilan na lang po yun, uh, Sir John.
Hmm.
Uh, yung mga machine na kailangan tanggalin po yung sapatos. Pero hindi na ho lahat.
Po.
Karamihan ho, yung medyo nag, nag-upgrade na po tayo na.
Yung sinturon, Usec? Sinturon po?
Oo.
Yung mga bakal-bakal, mga sot-sot mong uh, singsing.
Ah, yung, yung, oh, yung sinturon no, talagang uh, minsan pinapaalis po natin yan.
Required.
Eh. Depende po sa threat level po ng, uh, ng isang lugar.
Hmm.
Opo. Usec, gaano ba kalaking volume ang inaasahan natin na uh, daragsam na mga pasahero? Uh, exactly, dalawang linggo na lang bago magpasko.
Ah, ano ho yan? Minsan nagtitriple yung dami, ano? Ah, may, may ibang airport po tayo na from ten thousand uh, nagiging sixty. Ah, minsan no, uh, sa mga ports ganun din po from uh, uh, halimbawa ho, yung isang port na maliit minsan nasa dalawang libo, no, nagiging uh, six thousand. Depende ho talaga sa ano eh, sa uh, laki ng airport po. So kaya kaya nga ho uh, kailangan natin yung yung preparasyon pa lang uh, as of this early o last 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 month pa lang po talagang nag-i-inspection na po kami kung talagang uh, uh, ano po yung pinakamagandang bagay para mapabilis po yung proseso ng pag-screening para hindi ho nagkakaroon ng queuing, ano.
Po.
Pag nagkaroon kasi ng queuing, eh, yun, ah, marami na ho naiinis sa atin.
Yun na, doon nahahaba talaga. Yes.
Opo, opo.
Traffic talaga.
Po. Ay, sa pagkakataong ito, mukhang ito yung unang-unang ah, hamon sa'yo bilang bagong ah, administrator ng O T S coming from P A O C, di ba?
Mm.
So ito ba magiging ah, unang acid test mo, Usec Cruz, dahil ah, napapanahon, Christmas rush ngayon, tama ba?
Opo. Ah, opo. Ah, siyempre, lahat po talaga may challenge, ano, and uh, gusto natin nakakatulong tayo kahit papano. Uh, kahit papano nakakapag-resolve ba tayo ng problema na pwedeng makatulong sa mga nakakaraming tao. So, uh, tama yun. Pwede acid test po natin ito, itong pagdating po ng, at pagdami ng tao itong holiday uh, season.
Opo. Usec, kamusta naman po ang pakikipag-ugnayan, pakikipagtulungan po ninyo sa iba pa pong uh, agencies like uh, P N P uh, and other uh, stakeholders?
Mm-hmm.
Maganda naman po yung coordination natin with, uh, like halimbawa po, yung Coast Guard po, yung P N P, yung A B S I Group, ano, uh, yan pong uh, mga private stakeholders po natin, uh, yung mga nagpapatakbo po ng mga airports at ports, ng mga uh, private. Uh, kinakausap po natin yan kasi pag pinag-usapan po ang security, although alam po natin na kahit papaano po may mga experience po yung mga tao natin dito sa O T S, kailangan po i-share natin, ano, uh, doon ho, lalo na ho doon sa mga private stakeholders. Kailangan uh, turuan din po natin yung tao nila. Uh, kailangan po kung may pangangailangan sila para ho ma-improve yung security ng kanilang uh, uh, port o ng airport, uh, tinuturo po natin yan. O kailangan uh, kung kailangan mag kami, kami mismo yung O T S, hihinga nila kami ng uh, tulong through uh, additional personnel o kaya equipment na uh, ginagawa po namin ng paraan yan uh, para para mas maging maganda at smooth yung ating uh, mga security.
Mm. Right. Hindi ka naman magpapatupad ng balasahan dyan sa hanay ng mga tao mo, Usec Cruz.
Wala namang ganun, ha, Usec?
Uh, so far wala pa naman po. Uh, nakita ko naman po na maayos po yung tao natin dito. So, uh, ganun pa rin po. Uh, siyempre, nag-o-observe pa rin po tayo. Bago pa lang po naman tayo dito. Eh. So, uh, tingnan po natin in uh, the near future po.
Gustong itanong si Kuyang Drew pero nahihiya siya na magtatanong. Pagka raw ba may dala siyang anting-anting at binanggit ang pangalan mo, padadaanin na siya sa mga...
Opo.
<laughs> Palulusutin daw ba siya?
Ah, <laughs> uh,
<laughs> Yung kasing anting-anting nito, sa maselang nakalagay.
Oh, hindi naman. Grabe naman.
ah, <laughs> pa,
Be, ano yan, ah, bala daw ng...
Bertud! <laughs>
Bala ba ng M sixty?
ah, ano, pang ano yan, pang, uh, pang, uh, ang tawag doon, yung panggayuma, panggayuma. Tama.
<laughs> Walang
<laughs>
Anyway, pinapasaya lang namin dahil alam namin, Usec Cruz, matinding hamon ito ha?
iya.
Dahil uh, il- ilang linggo pa lang nakakaraan, talagang may mga kababayan tayong mula sa ibang bansa, pagbalik dito, nagugulat dahil sa mga nakikita
Oo, oh,
Ang haba ng pila, yung pila kahapon,
pa rin sa mga paliparan, di ba?
opo.
grabe yung mga
Anyway.
Opo, opo.
sasakyan.
<laughs>
<laughs>
Tama po yun.
Oh, safe ka na.
Uh,
<laughs> Usec, safe na ba itong
<laughs>
Safe na, safe na ako, ha?
kaibigan ko? Safe na? <laughs>
ah, <laughs> ipo-profile pa rin natin.
Ah, ganun.
Pero siyempre pa, <laughs>
Ala, iya.
Eh, opo.
palulusutin natin, pasasakayin natin. Basta after the profiling.
Hindi, request na lang natin.
Kaya naman yun, kaya.
Usec, request ko na lang. Sa, sa bagahe mo lang siya ilagay. <laughs>
Mamamaluktot na lang ako, Yusek.
Mawalok na. <laughs> Anyway.
Pwede, pwede rin po, pwede, pwede.
Okay, on a serious matter, baka may karagdagan pa po kayo, Usec Cruz, na mga paalala, lalo na. Marami ngayon, ha?
Oo.
Maraming ano ngayon, babiyahe.
Panawagan po, Yusek.
Panawagan po. Go ahead.
Well, yung paalala po natin, yung magaya ng paalala po natin everyday sa ating pong mga mananakay na bago po sila sumakay, uh, i-check po nila yung mga gamit nila at uh, i-check po nila through uh, the website o kaya sa mga info ads natin na nakakalat naman po sa airport na yung mga pinagbabawal na bagay sa airport at sa mga ports. So, pag merong illegal doon, surrender na lang po nila.
Hmm.
Like halimbawa po, pag sobra-sobra yung uh, liquid na dala nila, no, at uh, ipapasok po nila sa sa check-in.
Lalo yung pabango, no, Yusek?
Nadali ako dyan, Usec. <laughs>
Opo.
Opo, yung, yung mga pabango, one hundred milliliters pataas, bawal po.
Pabango! Aha.
So, minsan, minsan doon nagagalit sa amin yung mga pasahero kasi siyempre one hundred milliliters pataas, tapos ang mahal-mahal ng bili nila ron sa pabango.
Kabawi ka na. Aha. Huwag niyo na pong pagkakadiinan, Yusek.
Kaya doon sa lotion.
<laughs>
Nako, ay galit na galit po sa atin.
Eh, tama, tama po.
Eh, kaya lang oh, ah, kami naman po, nilalagyan po namin ng ano yun, ng pangalan yun. Ngayon, kung gusto po nilang uh,
Mm-hmm.
Tubu-, uh, tubusin pa, oh.
ibalikan, okay lang po sa amin.
Mm-hmm.
Oo, basta wag lang po nilang ipasok basta-basta, i-declare lang po nila.
Ah, okay.
Opo, okay ho sa amin yun.
Alright.
Alright.
At least malinaw, ano?
Uh, uh.
Isa pa palang habol.
So yun lang po.
Oh. Yung, yung hindi po bubabawal ang uh, sobrang gwapo.
Yun lang po, basta alamin lang.
<laughs>
Uh, me- me- medyo nakakatakot po yun. Baka yung mga ma-insecure sa kugo.
Ay, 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 lang, yun lang.
Hindi pa sakayin. Alright.
<laughs> Alright. Salamat po, Usec Gilbert Cruz, sa inyo po oras. Ingat po kayo.
<laughs> Ingat.
Good luck po sa inyo.
Good luck, good luck, Yusek, ha? And from time to time, aabalahin ka namin, ha?
Yes, thank you rin po, sir. Yes, thank you, sir.
Okay.
And uh, uh, Merry Christmas po.
Salamat po.
Merry Christmas.
Uy!
Apo. Ay, total, binanggit mo na.
Merry Christmas din po.
Habulin namin.
Oh, Ninong!
Ninong, same to you. <laughs>
<laughs> Uh,
Alright.
Salamat po, Usec.
pagbalik ko, sir. Kita-kita tayo, sir.
Alright.
Pagbalik ko.
Thank you, sir.
Po.
Thank you po.
Alright, thank you, thank you.
Thank you.
Yes, sir.
Sige.
Thank you po.
Ingat po kayo at good luck. Good morning.
Good morning po. Ay, nako. Ayan, si Ninong.
Ah, nakabawi ka, bawing-bawi ka, pinagdiinan pa.
Uh, oh, nga, two hundred milliliters. Eh, nakalimu- nakalimutan ko pala sabihin.
one hundred plus. one hundred milliliters plus. Na ano?
Pwede bang ut, but, <laughs> mali, mali.
Ano, ano?
Kumbaga, ah, uh, paghiwa-hiwalayin.
Pwede, basta hindi lalagpas ng one hundred.
Pwede, di ba?
one hundred milliliters pataas.
Basta ilalampas.
And gusto ko sana itanong, mababawi ko pa ba, Yusek?
Mm.
<laughs>
One and a half year.
Ay, wala na. Wala na.
One, ay, hindi. One year lang. One, one year lang.
One year, wala na.
One year.
Sayang.
Oo nga. Ay, nako.
six thousand pesos.
Si <laughs>
<laughs>
si Usec Gilbert Cruz po, ang administrator ng Office for Transportation Security, ang inyo pong napakinggan.
Bawi ka ba, ya?